Ay! Nadali mo!
Ay, nadali mo!
Ay! Nadali mo! Tayo ng isang estudyante na for sure mapapakita ang kanyang angking talino sa larangan ng ating mga katanungan. 5 seconds. Cristel, tingnan natin kung anong mabubunot mong tanong. <laughs> Kinakabahan, no? Sana daw wag math, wag mathematics. Nako. Ito. Oh, spelling tayo! Spelling tayo! Cristel! Spell archaeology.
Archeology.
Again?
Archeology.
Ang iyong sagot ay nadali ka!
Archaeology.
Naku, may kulang na isang letra. Sayang naman. Pero wag ka mag-alala, meron kang sticker mula sa iFMLucena. Ah, sige, bigyan natin ng pagkakataon. Bigyan natin ng pagkakataon. Oh, para sa'yo talaga to. Okay, spell archaeology. Go!
Archaeology.
Archaeology is... Ay! Nadali mo! Kasi ka, ha? Ganun talaga. Pinag-isipan niya agad. Congratulations, meron kang 100 pesos mula sa I. <laughs> Hati tayo. <laughs> iFMLucena, ano masasabi mo? Nako, sa ating mga...
Thank you so much. May pamasahe na pauwi.
Ah, mag-aral na mabuti ha.
Sa 106.3.
Yes. Thank you, thank you, Cristel. Idol James. And sino po yung gusto ng pera? Sino gusto ng pera? <laughs> Kasiyahan lamang habang naghihintay po tayo ng totoong pera. <laughs> Muna.
Ayan, tayo po tayo.
Yan, eto na, eto na. Naku, nakaka-excite naman.
Oo, galingan mo ate.
Kaya-kaya to ni Madam.
Tama-tama yan, oh.
Sige, tanungin na natin, ma'am, ano pong pangalan nila?
Leonida Amit.
Ma'am Leonida, taga saan ka po?
Taga dito lang sa Lucena, Talabis.
Ah, uy, taga Talabis.
Talabis.
Batiin mo muna lahat ng ating mga kabarangay.
Shout out po, shout out.
Shout out sa mga taga Talabis.
Yeah.
Yes, shout out, ayan.
Ito, may chance kang manalo ng 100 pesos mula sa I, F, or M.
Dito?
Bunot ka na Tatlo po yan, ha?
Pili ka po. Bunot ka?
Bunot ka. Isa lang. Isa lang.
Naku, galingan mo ate.
Ayan, ako sana pinakamadali.
Sana. Ito pa, ito. Ako na bubunot para sa inyo.
Kinakabahan.
Para mas mabisa. Opo, sige po.
Ito po ang iyong tanong, ha? Within 5 seconds, kailangan masagot po ninyo itong katanungan na nabunot po ninyo.
Ito po. Yes. At mula po sa category sports, ang tanong po ay, sa larong basketball, pag ikaw ay player na madalas lang nakaupo, ano ang tawag sa inyo?
Ano yung
1, 3, 4, 5. Okay. Ay, nadali ka.
Naku, sayang. Ang
Tamang sagot po ay bangko.
Bangko. Ah, nakaupo ka eh.
Ayan. Nakaupo ka na agad ate.
Salamat po.
Salamat. Sayang po, sayang. Sige po.
100 pesos ah.
Hindi po nasagot ni Madam.
Hindi po nasagot.
Hindi niya nasagot. So, meron ka ng 200 pesos na mapapanalunan mula sa iFMLucena. Anong pangalan ni ma'am?
Ursula Romano po.
Si Mama Rosal.
Mama Rosal.
Ursula.
Ursula.
Ang bingi ko naman, idol.
Okay. <laughs> Ursula.
Mami Ursula. Okay, taga saan ka po?
Concepcion Uno po, Sariaya.
Uy, Sariaya.
Uy! Kapitbahay ni Idol Sammy.
Uy, sa Idol Sammy po, oh.
<laughs>
Sariaya. Okay, meron po tayong mga katanungan. Bubunot ka lang po.
Bunot po kayo.
O, isang tanong mula sa I, F, or M.
Sige po, mula sa IFM.
Nabunot niya ay mula sa M, letter M.
Letter M. Sige po, na akin na po.
Basahin po ni Idol James.
Sige po, mula po ito sa... Ang category po ay... Yan, history ulit.
History! <laughs>
History. Eto, English po ito.
Ay, alam ko ito, nakaraan.
Kayang-kaya nyo to. Kayang-kaya nyo to.
Alam, nakaraan.
Sige po. Ang tanong po ay, on which island in the central Philippines was Jose Rizal exiled?
Yang Calamba po. Hindi, ano ba pong, yung pong ano sa Paisila.
Okay. Ay, nadali ka.
Ah!
Okay, wala. Mali po yung sagot.
Opo.
Sa Calamba po siya ipinanganak.
Ang tamang sagot po ay Dapitan.
Sa Dapitan.
Opo, Dapitan.
<laughs> Salamat!
Sayang.
Up, 300 na!
Pesos.
Ah, ay, eto na, eto na.
Tay, pangalan po.
Para sa 300 pesos, Idol James Wade.
Sige po, punit po kayo.
Taga saan ka po? Anong pangalan?
Tatandaan.
Eduardo Kaliwara.
Ayan, Eduardo Kaliwara.
Eduardo Caliwara. Taga saan ka po?
Sige po.
Taga Ibabang Dupa.
Ibabang Dupay, Lucena City.
Ibabang Dupain. So, ito po ang inyong tanong.
Yan.
Ready na ba kayo, sir?
Ready na.
Gwapong-gwapo si sir, eh, oh. Okay, ang question po ay mula sa category ng history ulit.
History!
History.
Madali lang ito.
Okay, madali lang to. Ito po. Okay, who was the first president of the Philippine Commonwealth?
Manuel Quezon.
One, two.
3!
Okay, your answer is... Ay, nadali mo! Congratulations!
Manuel Quezon.
Manuel Quezon. Napakaswerte naman ni tatay.
Bati ka muna sa lahat ng madali.
Bati po, bate, bate.
Sino mga gusto mo madali ngayong
Bati po kayo. Sino mong gusto yung batiin?
Binabati ko yung mga anak ko.
mga pangalan, mga pangalan.
Ayan.
Annalyn,
Si Annalyn.
Junjun.
Okay?
Dalawa lang anak mo, sa iba ilan?
Mga apo, mga asawa, mga asawa. <laughs> Hindi, joke lang. Salamat po.
Congratulations!
Congratulations!
Ay, nadali mo!
Ay, nadali mo!
Ay, nadali mo!